Brad po yung ibig sabihin nung tad, kapatad, kapatid. Yung tad. Bro, biruin mo walang topic tapos paulit-ulit na lang yung ano, ang lundo. Nagtatanim ng galit sa kapatid. Tinatamnan ng galit ang kapatid. Uh, kaya ako ngayon po mga kapatid, ang concern ko, kaya hindi po ako titigil na magla-live hanggat kaya ko na mag-live para mabuksan po yung kaisipan ng uh, dapat mabuksan. Bakit? Biruin nyo po. Sino po ngayon ang number one bang kalaban ng aral ng Panginoong Hesukristo? O sino yung number one Antikristo ngayon? Yung Antikristo, ang ibig pong sabihin ng Antikristo, eh, kalaban ng aral ni Kristo. Biruin nyo po. Sa aral pa lang, basic na aral pa lang sa doktrina eh. Huwag mong ipapa, huwag mong ipapaalam sa iyong kanang kamay ang ginawa ng iyong kaliwang kamay. Huwag kang tutugtog ng pakakak pagka ikaw ay naglilimos. Ngayon, ano po bang ginagawa? Alam niyo po, mag, magsaliksik lang po kayo sa iba-ibang mga bansa. Hindi pumapayag ang M C G I na mag-grant ng M C G I Cares, to do M C G I Cares without camera. Hindi po sila pumapayag. Dito po sa Europe, meron pong isang bansa sa Europe na hindi po sila, hindi po nila pinayagan dahil bawal po sa constitution ng isang institution na mag-ano po ng camera, mag-allow ng camera. Siyempre meron silang pinangangalagaang mga ano nila, mga mga stops siguro, ganon. Something like that. Alam niyo po nung sinabi ng uh, institution na yon na ganon yung policy nila, they decline. M C G I declined to pursue the uh, gawain na M C G I Cares. Kaya yun po, nakakalungkot yung nangyayari ngayon. Tapos ang sasabihin nyo na ako yung ano, ako yung umaksyon, ako yung ako yung masama. Hello, Daniel Razon. Hindi ako yung masama. Sino ba yung masama? Sino ang mas masama ngayon? Sino ang mas masama ngayon? Yung nanay mong dalahira na sinung nuknukan ng sinungaling na sabi nga nung isang, hindi ko hindi na lang ako magbabanggit at magbibigay ng hint kung sino yung nagsabi sa akin na sinasamba nung nanay ni ano ni Kuya, pera.
Sinasamba nung nanay ni Kuya, pera. Totoo naman eh. Hindi mo mapapasinungalingan yan, Daniel Razon. Biruin mo, leader ka ng isang samahan na kiniklaim na sa Diyos, na bayan ng Diyos. Pero sino ang number one ngayong nakikinig sa chismis? Ikaw yun. Ikaw yun, Daniel Razon. Number one nakikinig ng chismis. Kaya anong sabi ng iyong kapatid? Nung pinagmalaki mo pa kay Sis Lisel na iyong kapatid, pinagalitan ko yan si Badong. Kuya, bakit mo pinagalitan si Badong? Sabing ganyan. Eh paano? Sinabi ko sa kanya na ikaw, Badong, baguhin mo yung sistema mo. Tandaan mo, hindi lahat ng pagkakataon yung inaalisan mo, pwede mong balikan. Naalala mo lang kami pag wala ka ng pera. Pagka nakapag-ipon ka na, nilalayasan mo kami. Anong sabi ng kapatid mo? Na in your face ka, Daniel Razon. Anong sabi ng kapatid mo? Kuya, hindi totoo yan. Matagal na namin kasama si Badong. Bigyan mo yan. Hindi mo yan bigyan. Wala yang reklamo. Na in your face ka. Kapatid mo na mismo yun, di ba? Tapos sasabihin mo ngayon na kami, ako personally, nakikinig ng chismis, tapos yung mga kapatid na man- manonood sa akin, nakikinig ng chismis. Sino ngayon ang number one chismoso? At sino ngayon ang number one kampo ng demonyo? Hindi ba ikaw, Daniel Razon? Numero, numero unong kampo ng demonyo ngayon, Daniel Razon. Bakit? Biruin mo, ipapablock mo ko. Ang sasabihin mo, lumalaban ako sa aral. Patunayan mo na mayroon akong nilabanan na aral. Wala kang mapatunayan. Wala kang mapatunayan. Kaya ang ginagawa ninyo, character assassination, which is one